Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Makalat ba ang buhay mo? Madami bang kalat ang buhay mo? Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, tinatalakay ni Jesus ang pagkakawatak-watak at ang pagkakabuklod-buklod. Ang sabi niya, kung ang demonyo daw ay watak-watak, paano niya mapapanatili ang kanyang kaharian? Samantala, sinasabi niya na kapag ang isang tao ay nabubuklod, siya ay merong kalakasan at kaya niyang ipaglaban ang kanyang tahanan. Mga kapatid, itong mga araw na ito, watak-watak ang ating bayan. At alam ninyo, abalang-abala tayo na pinag-uusapan ang korupsyon, ang malaganap na korupsyon na nagaganap sa ating pamahalaan. Na by the way, napakatagal nang nangyayari. Mga kapatid, tinatanong sa atin ni Jesus sa mga oras na ito, abalang-abala ka na sundan ang balita, na tuligsain ang korupsyon na nagaganap sa pamahalaan, pero hindi natin nagagawang tuligsain o bigyan ng atensyon ang korupsyon nagagan na nagaganap sa ating kalooban, sa ating mga sarili. Kaya ang sabi ng Panginoon sa dulo ng ating pagbasa, ang sino mang hindi ko kakampi ay kalaban ko. At ang sino mang hindi nag-iipon o naglilinis o nag-iimis o nagliligpit ay nagkakalat. Ano pong ibig sabihin nito? Kapag ang ating buhay ay wala kay Kristo, ang buhay natin ay makalat, watak-watak. At tatandaan natin, ang ating pagkakawatak-watak ay magdudulot sa atin ng pagkawasak. Pero ang ating pagkakabuklod-buklod ay magdudulot sa atin ng pagkakataguyod. Kapatid, sa kabila ng kawalan ng pag-asa na para bagang naghahari sa ating bayan, asikasuhin din natin ang ating sarili. Pagbuklod-buklod natin ang ating katinuan, ang ating pagkatao.
Dahil kung hindi natin ito dadalhin kay Kristo, tayo ay watak-watak. At ang ating bayan ay refleksyon lamang ng kung sino tayo ang bawat isa sa atin. Ito ang mabuting balita. Si Jesus ang Diyos ng pagbubuklod-buklod. Si Jesus ang Diyos ng kaayusan. Kung gusto mo ng kapayapaan, kay Kristo tayo lumapit at tanggapin ang pag-asa. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.